Dalawang bagay na magpapasipag sa'yo. Tinatamad ka ba ngayon? Wala kang gana? Hindi ka motivated gawin ang isang bagay? Sa video ito, tatanggalin natin yung espiritu ng katamaran dyan sa katawan mo. Kaya tapusin mo hanggang dulo para sipagin ka na. Nga pala, kung ngayon lang tayo magkita, ako nga pala si Cristopher Orbillo. Isa akong teacher and at the same time, business owner. Okay, game, simulan na tayo. Sa hanay ng mga teacher, isa sa kailangang i-prepare at i-submit bago magturo ay yung tinatawag naming lesson plan. Para makita ng department head mo kung ano nga ba at kung paano mo ituturo yung topic mo ngayong araw doon sa klase mo. Sa paulit-ulit naming ginagawa, personally, minsan nakakaramdam ako ng katamaran. Pero mamaya, bigla-bigla, tapos ko na. Bakit? Kasi sa dalawang bagay na to. Una, takot. Pangalawa, reward. Napapakilos ko yung sarili ko kahit tinatamad ako dahil sa takot. Takot na ma-mention yung pangalan ko na ako na lang ang hindi nakapag-submit. Pero pag natapos ko naman, nire-rewardan ko yung sarili ko. Pinapangako ko sa sarili ko na kapag ito natapos ko, magkakape ako ng masarap na kape. Yung mahal na kape pero hindi Starbucks. Nabibili lang sa butika. At ito yon. Isa pang simpleng personal experience ko na nakakaramdam ako ng katamaran ay ito, yung paggawa ko ng content. Noong mga nakaraang buwan kasi, talagang palong-palo ko gumawa ng content. Hype na hype ako, energetic at motivated. Kaso nitong mga nakaraan, wala na akong upload, tinamad na ako. Nakaramdam ako ng katamaran kasi makikita mo talaga na yung reward na maraming views, maraming like, maraming share, ay hindi mo talaga makikita. Pero salamat sa family ko at sa mga kaibigan ko na kahit papaano nabibigyan ako ng appreciation na ituloy-tuloy ko mag-upload ng video. Then bigla na naman akong sinipag. Kaya napapanood mo ako ngayon. Bakit? Una, takot. Tinakot ko yung sarili ko na kapag ito hindi ko tinuloy-tuloy, mababawasan yung mga positive content na mapapanood ng mga susunod na henerasyon, kasali na yung anak ko in the near future. At nakakatakot na sabihin ng anak ko, "Pa, bakit di mo naman tinuloy-tuloy yung pagbablog? Idol pa man din kita." Nakakatakot na mas marami silang mapapanood na mga entertainment na mga videos na lang. Pangalawa, reward. Pinapangako ko sa sarili ko kapag yung one hundred videos natapos ko, re-rewardan ko yung sarili ko ng brand new na iPhone. iPhone Pro Max fully paid. Kaya ito, sinisipag na naman ako. Ito last na, na personal experience ko na tinamad ako. Ito yung tinamad na akong ituloy yung negosyo ko. Kasi nga, yun, matumal. Pero salamat na rin kasi merong paisa-isa. Tinatamad na akong ituloy pero tinakot ko yung sarili ko na kapag ito hindi ko tinuloy-tuloy, mawawalan ako ng chance na makita at maituro kung ano nga ba talaga at paano yung negosyo.
sa mga anak ko habang bata pa sila. Tinatamad na ako pero tinutuloy-tuloy ko pa rin kasi meron akong pangako sa sarili ko na kapag ito tinutuloy-tuloy ko hanggang mag-isang taon, meron mang mangyari o wala, basta binibigay ko yung best ko araw-araw, meron akong reward sa sarili ko. At hindi ko na sasabihin, secret ko na yon. O ayan, tapos na ako sa sarili ko. Ngayon ikaw naman. Tinatamad ka ba ngayon? Meron ka bang dapat gawin pero kinakatamaran mo? Mag-isip ka ng bagay na kakatakutan ng sarili mo na ito ang mangyari kapag ito ay hindi mo ginawa. And on the other side, mag-isip ka rin ng bagay na i-reward mo sa sarili mo kapag itong trabahong to natapos mo. Naniniwala ko yung katamaran, isang hadlang yan eh kung bakit tayo hindi nagiging progressive. Okay lang naman tamarin minsan, tao lang naman, di ba? Pero hanggat maaari, pag dumating yung time na sinapian tayo ng katamaran, ibuhos natin lahat ng ating mga energy, lahat ng mga pamamaraan para matanggal at lumayo sa atin yung espiritu na yan. Isipin mo na lang kung si Jesus Christ tinamad na tapusin yung kanyang misyon na iligtas tayo sa kasamaan. Asan kaya tayo ngayon? Sino kaya tayo ngayon? Ayos! Alam ko may natutunan ka na naman sa video ito, kaya pa-like and share naman and pa-follow na rin yung aking page. And muli, ako nga pala si Cristopher Orbillo na nagsasabing tagumpay darating din yan nang hindi mo namamalayan. Basta araw-araw, galingan mo lang. Bye-bye and God bless!